Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang bagong target na makuha ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang bagong Big 4 na mabubuo na ng Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrops, hindi na itinuloy pa ng Golden State Warriors ang kanilang trade kay Lauri Markkanen ay magpo-focus na lamang nga po ang kanilang front office sa kanilang kasalukuyang lineup. Pero hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na hindi na sila gagawa pa ng mga bagong move ngayong offseason. Sa katunayan, gumagawa pa nga po sila ng iba't ibang klaseng plano para mapalakas nila ang kanilang kupunan sa mga susunod na linggo bago pa man magsimula ang 2024 to 2025 NBA season. At ayon nga po sa ibinulgar na balita ng isang Warriors insider, nakatuon na nga daw po ang atensyon ng kanilang front office sa kanilang bagong target na player ngayon. At ito nga po ay walang iba kundi ang batang center ng Houston Rockets na si Alperen Sengun. Well, alam na rin naman nga po ng Warriors na hindi nga po binigyan ng Rockets si Alperen Sengun ng contract extension ngayong offseason. Kaya pwedeng pwede na nga po nilang kausapin ng Rockets patungkol sa trade value nito at kung paano nga po nila ito makukuha sa isang trade. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong Big 4 na mabubuo na ng Los Angeles Lakers. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, sa kadami-dami nga po ng mga manlalaro ngayon ng Lakers sa kanilang kasalukuyang lineup, ay meron lamang nga po sila ngayong at least dalawang player na merong mataas na trade value ngayong offseason at sila nga po ay kinabibilangan nila Austin Reaves at Dalton Knecht. Sa katunayan, may ilang mga kupunan na rin naman nga po ang interesado sa kanilang serbisyo, kagaya na lamang ng Portland Trail Blazers at ng Utah Jazz. Yes, maaari nga daw pong gamitin ng Lakers ang kanilang player na si Austin Reaves upang makuha nila si Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers, habang pwede rin naman nga po nilang gamitin si Dalton Knecht upang masungkit nilang matagal na nga po nilang target sa trade na si Lauri Markkanen mula sa Utah Jazz. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Meron na nga pong sapat na trade package ngayon si Rob Pelinka upang sabay na makuha ang dalawang ito para maitandem sila kina LeBron James at Anthony Davis na siyang magbibigay sa kanila ng oportunidad upang makabuo ng kanilang pinakabagong Big 4 sa darating na 2024 to 2025 NBA season. Ngunit kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade idea ngayong offseason? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.